Kumakalat na balita, ah. Yun daw binebentang bigas dun sa Visayas region, hindi daw masarap. <laughs> Reklamador pa kayo! Hindi ba? Magkano nga ba yung bigas na yun? twenty pesos to per kilo eh. Pero hindi raw talaga masarap. Sabi nila, kasi ganito lang yan eh. Hindi ba merong bigas na binebenta na pagkain ng baboy? Ang halaga nun, twenty-one pesos per kilo. O, di ba? Tapos yung ibinebenta daw sa Visayas ngayon, twenty pesos per kilo. Kasi yun daw kakulang ang presyo nun, isasubsidize daw ng gobyerno. Babayaran ba ng gobyerno? Eh kaya lang ang nakapagtataka, bakit yung mga nakabili daw sa Visayas region, especially sa Cebu, <laughs> hindi raw masarap. Hmm. Eh baka mas masarap yung pagkain ng baboy. <laughs> Sure.